Tingnan nyo mga bro, meron ditong Supremo one fifty. Pag pinupush start, parang may fireworks. Fireworks. On, push start, tingnan natin dito yung battery. Ayan. Push start ko, patay. Parang fireworks na. Isa pa. Push start. Ay, nang, ano talaga yan mga bro. Yan yung sinasabi ko sa inyong proper wiring. Yan oh. Yan oh. Parang binabaga. Pag hinawakan niya mga bro, baga yan oh. Ang init po niyan. Sablay yan, ano mga bro, i-rewiring natin yan. I-rewiring natin yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga bro, napakadelikado ang wiring. Hindi lang basta-basta na nagwa-wiring na. Pag napagana nyo, okay na. Sablay po yan, sablay. Ulitin natin. Oh, parang wini-welding ah, isa pa. Yan oh, yan oh. Di ba? Partida, lugbot pa yung battery. Paano kung bago yan? Di